Hello, hello guys! For today's video, kakain na po tayo. Tanghalian for today. Kakain na po tayo. Hi. Sir Merna, anong ulam mo? Anong ulam mo? Oh my God, ang hilig talaga niya ng talong, guys. Araw-araw lang siya talong. Isang araw talong. Bakit ka mahilig sa talong? Oh my God, sabik siya sa talong. So, anong anong gagawin natin niya? Pakainin natin siya ng talong. Anong gusto mong talong? Hubad o ano? Oh, I love it. Balahura. Hubad daw gusto niya. Kakain na po kami ng aming ano, break time. Tignan mo guys, so, ay kanya. Wow, I love. Siya, oh, di ba? Mahilig siya sa may talong na kulay brown. Ano ito po, kanyang-kanyang ano, kanyang-kanyang kain, kanyang-kanyang pwesto. Ako guys, wala akong kasama. Tingnan mo guys, wala akong kaharap. Diba? I'm sad talaga. Wala akong kaharap sa pagkain. Anong amoy ano? Pipino. Amoy pipino. Ayun pala, oh. Kain siya ng pipino. So, yun lang po guys, ang kaganapan dito sa amin. Ano, so that's all. Thank you. Goodbye.